Magandang umaga, Pilipinas! Ako si Franz Villaseñor at narito ako upang dalhin kayo sa isang paglalakbay sa kasaysayan ng pambansang wika ng Pilipinas. Tuklasin natin kung paano naging bahagi ang iba't ibang bansa sa paghubog ng ating wika. Subaybayan lamang yan dito sa Kampilan. Bago pa man dumating ang mga Espanyol at sakupin ng Pilipinas, ang mga katutubo ay mayroon ng sining, pamahalaan, batas, panitikan at wika. Sa larangan ng wika, ang mga katutubo ay may sariling sistema ng pagsulat na tinatawag na baybayin o alibata. Ito ay binubuo ng labimpitong letra kung saan tatlo ang patinig at labing-apat ang katinig. Napuna ni Padre Chirino ang kahalagahan ng kaliningang ito sa kanyang Relacion de las Islas Filipinas noong sixteen oh four. Sa panahon ng Espanyol, ang mga Kastila ay nagdulot ng malaking impluwensya sa Pilipinas, kabilang na ang pagpapalaganap ng Kristyanismo at pagpapalit ng sistema ng pagsulat mula sa dating baybayin tungo sa alpabetong Romano. Bagaman ipinag-utos ng ilang mga hari na gamitin ang wikang katutubo tulad ng utos ni Haring Felipe the Second noong sixteen thirty-four. Ngunit sa karamihan ng oras, ang wikang Espanyol ang itinuturo sa mga paaralan. Sa panahon ng Rebolusyong Pilipino, sa ilalim ng pamumuno ni Andres Bonifacio, hinirang ang Tagalog bilang opisyal na wika ng pamahalaang rebolusyonario sa Saligang Batas ng Biak na Bato noong eighteen ninety-seven. Gayunpaman, kahit na itinuring na opisyal na wika ang Tagalog, ito ay agad na pinalitan ng wikang Espanyol sa Saligang Batas ng Malolos noong eighteen ninety-nine. Bagamat may halaga ang Tagalog, hindi ito naging opisyal na wika ng bansa at itinakda lamang na opsyonal ang paggamit nito. Sa panahon ng Amerikano, naging pangunahing wika sa edukasyon ang Ingles. Ipinatupad ito sa pamamagitan ng pambansang sistema ng edukasyon kung saan ang mga Thomasites ang naging unang tagapagturo ng wika. Ngunit, hindi ito naging epektibo base sa isinagawang Monroe Educational Survey Commission noong nineteen twenty-four. Ito ang naging dahilan kung bakit ipinatupad ang Batas Commonwealth bilang five seven seven noong nineteen thirty-one na nagpapahintulot sa paggamit ng mga wikang vernacular bilang wikang pantulong sa edukasyon. Sa panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas, ipinaliban ang paggamit ng wikang Ingles at ang pag-aaral ng mga aklat at periodiko na may kaugnayan sa Amerika. Sa halip, pinalakas ang paggamit ng katutubong wika, lalo na ang Tagalog. Sa bisa ng Ordinansa Militar bilang thirteen sa ilalim ni Jorge Vargas, ginawang opisyal na wika ang Tagalog at ang Hapones.
Sa kabuuan, ang kasaysayan ng pambansang wika ng Pilipinas ay nagpapakita ng mga pagbabago at paglago sa paglipas ng panahon. Bagamat dumaan sa iba't ibang pagsubok, patuloy na nakikilala ang kahalagahan ng wikang pambansa bilang bahagi ng pambansang identidad ng Pilipinas. At iyan ang mga balitang aming nakalap sa araw na ito. Tutok muli bukas para sa serbisyong mapagkakatiwalaan. Muli, ako ang inyong tagapaglingkod para sa Kampilan.